Diretsahang pinangalanan ni dating DPWH Undersecretary Roberto Bernardo ang mga kumickback umano sa flood control projects. Kabilang sina Senator Chiz Escudero, dating Senator Nancy Binay at Bong Revilla na birthday pa naman ngayon.
Inirekomenda rin ng NBI ang paghahain ng reklamo laban kina Escudero at Binay, pati na rin kay House Speaker Martin Romualdez. Nasa frontline ng balitang yan si Maeanne Los Baños.
Sa Senate Blue Ribbon Committee, pasabog ang unang pagharap ni dating DPWH Undersecretary Roberto Bernardo. Hindi lang pag-amin sa katiwalian ang ginawa ni Bernardo, kundi diretsahan niyang pinangalanan ang umano'y mga politiko na tumatanggap ng kickback mula sa mga flood control projects.
Ako po ay umaamin sa aking maling nagawa. Pinahintulutan ko po ang aking sarili na maging kasangkapan sa pagpapatupad ng isang masamang gawain. Handa po akong gawin ang lahat ng nararapat upang maiwasto ang aking kamalian.
Unang idinawit ni Bernardo